Nalalapit na ang aking kaarawan, pero hindi ko alam kung paano ko ito ipagdiriwang. Parang wala akong gana, at aaminin ko, nalulungkot ako. Pero habang nagbabasa ako sa internet, naisip ko na kahit simple lang, may mga paraan para gawing espesyal ang araw na ito. Siguro, hindi naman palaging tungkol sa engrandeng selebrasyon ang mahalaga. Minsan, sapat na ang mga munting bagay para maramdaman mong mahalaga ka at may dahilan kang maging masaya. Oras para sa pamilya o kaibigan. Walang mas hihigit pa sa pakiramdam na may kasama ka sa espesyal mong araw. Maaring imbitahan ko sila sa bahay, kahit walang handa na bongga. Pwede kaming maglaro ng board games, magkwentuhan ng mga walang kwentang bagay na magpapatawa sa amin, o manood ng pelikula online. Minsan, ang tawanan at presensya ng mga mahal sa buhay ay sapat na. Magluto ng simpleng pagkain. Hindi ko kailangang magluto ng marami. Kahit pancit lang o kahit pritong itlog na may kanin, ang mahalaga ay mapagsaluhan ko ito, kahit ako lang o kasama ang mga taong mahal ko. May simbolismo rin kasi ang pagkain, di ba? Kahit simple, nagpaparamdam to na special pa rin ang araw mo. Pumunta sa isang lugar na libre, isang park o kahit tabing dagat na malapit sa akin. Maglakad-lakad lang ako at hayaang maramdaman ang hangin. Minsan, sapat na ang katahimikan at aliwalas ng paligid para maramdaman mong buhay ka. Makakapag-isip ka, makakapag-reflect, at pwedeng maisip mo na hindi pala ganon kasama ang lahat. Magkaroon ng me time. Bakit hindi ko bigyan ng araw ang sarili ko? Pwede akong magbasa ng libro, magsulat sa diary ng mga nararamdaman ko, o makinig ng paborito kong musika. Ito na siguro ang tamang oras para bumagal ng kaunti at alagaan ang sarili ko, isang bagay na nakalimutan ko minsan. Gumawa ng gratitude list. Ano nga ba ang mga bagay na ipinagpapasalamat ko? Minsan kasi, sa dami ng iniisip natin, nakakalimutan nating magpasalamat sa mga biyaya, maliit man o malaki. Siguro, kung isusulat ko ang mga ito, mapapaalala sa akin kung gaano pa rin kaganda ang buhay kahit hindi ito perpekto. Virtual celebration. Kung hindi ko man sila makasama ng personal, nandiyan naman ang internet. Maaring mag-video call ako sa pamilya o mga kaibigan. Kahit saglit lang, marinig ko lang ang boses nila, at makita ang ngiti nila ay sapat na. Bigyan ang sarili ng maliit na treat. Kahit simpleng kape, isang pirasong tinapay o paborito kong candy, bakit hindi? Kung gagawin ko itong special, mararamdaman ko na deserve ko rin namang maging masaya.
Maging creative. Isang bagay na hindi ko pa nasusubukan, gumawa ng card para sa sarili ko. Isulat ko ang mga pangarap at goals ko para sa susunod na taon. Para itong paalala na kahit may mga araw na mahirap, mayroon pa ring mga bagay na pwede kong abangan. Pero sa totoo lang, kahit ano pang gawin ko, hindi ko maitatanggi na may lungkot na bumabalot sa akin. Siguro dahil hindi ko pa alam kung ano talaga ang gusto ko, o baka dahil sa mga iniisip ko na hindi ko maibahagi. Pero sa kabila ng lahat, gusto kong subukan. Kahit gaano kasimple, gusto kong bigyan ng halaga ang sarili ko. Kasi minsan, ikaw mismo ang dapat unang magbigay ng dahilan para maging espesyal ang araw mo. Ngayong kaarawan ko, hindi ko man makita lahat ng sagot, sisimulan ko na lang muna sa maliliit na bagay. At sana, balang araw, matutunan kong maging masaya ng buo, kahit para lang sa sarili ko.